Hi! Good morning! So, andito tayo ngayon sa bahay, di ba? So ngayon mga ma'am, umuwi ako sa bahay kasi nga uh, tomorrow is a birthday party. Birthday party! <laughs> Sige. Uh, birthday po ni Mother bukas. So ngayon umuwi ako kasi nga, nangako kasi ako kay Mama na um, ano, ano bang gusto niya, ano bang plano niya. Sabi niya sa akin, yung plano daw niya ay Uh, magdi-dinner lang daw po kami doon sa sa labas ng pamilya, buong family. So kumbaga, uh, kami mga, kapa, mga magkakapatid ay nag-aambagan. So nag-aambagan kami, pero mas mas head yung akin kasi nga <laughs> ako yung may ano, may may kinikita. So uh, kahit paano may ambag akong kahit ano lang naman, maka, basta makakain lang po lahat yung aking um, family. So, except doon sa iba na hindi pumu- hindi pumunta dito, siguro ang kami lang siguro pamilya dito sa sister ko at saka yung kapatid ko nasa Solana, yung malapit lang. Uh, sila, kami lang po yung magdi-dinner bukas ng gabi. So ngayon mga mamshi, um, <clears throat> andito naman si Mother, so umuwi ako, di ba? So ngayon, kumustahin muna natin yung ating bangka ni Papa. Ito tayo yung bangka ni Papa, o di ba? Ang laki ng bangka ni Papa, di ba? So alam nyo, itong bangkang to ay, ito ay pinaghirapan talaga to ni Papa. So, ano talaga yung bangka ni Papa, pinaghirapan niya talaga to. So yung makina naman niya, di ba? Sabi ko nga sa inyo, nung, nung na, ano yung makina ni Papa, yung, yung bangka niyang old is nasira sa bagyo or sa, sa alon. Na, na ano sa alon, so nasira siya tapos na, na, nawasak lahat. So ngayon, yung ano niya, yung makina niya na bagong binili niya ay um, na, nababad sa dagat. So ngayon, sabi ko sa kanya na ba dati, sabi ko sa kanya na um, mas magandang ipaayos mo na yan kaysa kaysa hindi mo papaayusin or ipapaayos. Kasi kung itatagal mo yan, baka masira lang or kalawangin. So ngayon, sabi niya, wala, wala daw budget. Sabi ko, ang budget makikita lang yan, pero yung pagbili niya na bago, hindi mo na makikita yan. So habang ano pa, ka, kababad lang, so i-ano mo na, pina, pina, ipinayos mo na yan. So ngayon, pinaayos na at nakuha na po namin yung makina. Binayaran ko na po yung makina na para makuha na ng one thousand lang naman yung ang pag-ayos, so isang libong pag-ayos noon. So ginawa na namin. So medyo okay na talaga siya. Pero ngayon, naka-steady pa lang siya dito kasi nga, um, kulang pa siya ng pintura. So wala pa kaming budget. So ang budget kasi namin ay nakatutok sa birthday ni Mama. So wala pa kaming budget dito sa pinturang puti. Kulay white po ang pintura dito. So ngayon, ang gagawin po natin ay maghintay na lang muna tayo sa may budget tayo. So ngayon, pasok tayo dali nga guys. Papasok muna natin si Carmel.
So ngayon magpasok ako. At i-ano natin, ipa-ilawan natin. Ay, hi! Dito pala si Mama. Hi, Mother! Ayan si Mama, oh. Si Mama ay magsi-celebrate bukas. Ma, ano ka muna, Ma? Ilang taon ka na nga, Ma? Ilang taon ka na nga? Um, bilang na mo edad?
Sesenta y uno.
Si Mama ika sixty-one years old bukas. So ngayon, tatanungin natin si Mama. Sa mother, ano ano ba yung, ano sa imong, sa imong plano sa imong birthday yun? Dato bang dito sa kamera? Mm-mm.
Sa linis sa balay, mamay gasto pero naay gamay dito na lang mangaon sa gawas.
Ah, so imo pa nga. So, so imong gusto is dili na lang magasto di sa balay. Kumbaga, sa gawas na lang ta mangaon.
Dili, dili sa gawas na lang mangaon pamilya.
Family mo gyud gusto. Tapos, usa usa ta usa kung kung, kung maghanda ta ugma sa imong birthday. Sa imong birthday ug maghanda ta sa gawas mangaon ta. Unsa imong gusto nga ikuan?
Mga bata naman ang magbuot.
Di ba di, di ba sa imong gusto ba na kay gusto nga kaunon kay birthday man na nimo, imo man ang imo, imo man ang birthday. So unsa imong gusto kaunon, mother? Unsa imong gusto kaunon? Na kay gusto kaunon nga ana-ana nga gusto nag-crave ko sa kuan.
Sum, sum, sumala lang.
Pero di di ba nag di ba nagkuan ka, nag-crave ka, nakag-istorya sa ako awat.
Unsay ibutang diya.
Unsa to imong istorya sa ako?
Ice cream.
Wow! <laughs> Dahil dyan, may ice cream ka na! <laughs>
Ice cream.
Ah, may ice cream ka na, mother. Binigay ni um, Ma'am Rhea Ware from Australia.
Andrea.
Nagbigay po si Ma'am, uh, Ma'am Rhea ng dalawang galon na ice cream. Oo, so magbigay ka pala kay Ma'am Rhea kasi nga um, nag-abot si Ma'am Rhea ng dalawang ano lang, dalawang ice cream daw na ibibi, ibibigay niya at ibibili natin bukas. Si Ma'am Rhea, si, say thank you kay Ma'am Rhea.
Di ba?
Salamat.
Oo. Si Ma'am Rhea kasi is a friend, si Ma'am Rhea kasi friends ko si Ma'am Rhea. So sabi niya sa akin, sabi ko, um, ate, birthday po ni Mama bukas. Nag-crave si Mama ng ano, ng ice cream.
Ice.
Sabi niya, ay sige Yong, ako na, ako na ang bahala sa dalawang, dalawang ice cream na crave ng mama mo kasi birthday mo daw. Alam mo? So congratulations!
Thank you.
So congratulations, mother! So ngayon mga mama, sa gilinis mo si mama. So yun na naman ang crave ni mama. Mag-ice cream lang daw. <laughs> At saka mga nagtatanong naman sa akin, nasabi na mag-house tour daw ako. So iha-house tour na po natin ang ating mga kaibigan. Ilang minuto na rin, Day?
five forty-nine.
Oh, so ito din, ito din, ito pa rin yung bahay ko ha.
Ako kami mas uli kay masalamat.
Ito pa rin yung bahay ko. Sa mga sa mga gustong mag ano, mag-abot diyan. <laughs> Mag-abot diyan ng pancake, di ba? Pancake? <laughs> Mga gusto Gusto mo ba ng cake, ma?
Oo, gusto ko.
Hala! Gusto na niya ng cake, ma yan! <laughs> So, ano, ano, ano siya nga? Baka naman may cake dyan.
Ha?
Sabi mo, baka naman may, may, may magbigay ng cake. <laughs>
Thank you kayo.
Hala, tayo na kasi. Hala.
Mm-mm.
So ngayon, ito na yung kulay natin mga moms. Medyo, kasi yung mga bata kasi sa bahay dito is, um, mahilig mag-drawing-drawing. So ito madumi talaga. At yung mga tao naman dito sa bahay, ay walang mga pakialam naman yung mga tao dito. Di ba madumi na siya? Oo. At ay, by the way, ito kasing bahay namin. Si mama kasi hindi siya mahilig mag, ano, mag, mag-decorate ng mga ganito, ng mga, mga palamuti dito sa bahay. Kaya yung bahay namin ay walang masyadong palamuti, walang mga masyadong gamit kasi um, hindi, hindi mahilig si mama um, gumawa ng gamit. At ito naman mga mamsi, uh, balak ko kasi baka sa next sahod ko ay ipapatrabaho ko to. So, eh, wait lang. Ipapatrabaho ko to kasi nga, awas na ma, madapin. Ipapatrabaho ko to ito ng ano, kasi dapat sisimintuhin ko na siya kasi nga nabubulok kasi yun, nabubulok, nasisira na.
Ah? Nasira man.
Hindi din kasi nagagamit eh. Kasi kung alam ko lang na, kung alam ko lang dati na, na, kung alam ko lang dati na ano, tawag dito.
Kurtinahan ang nako.
Kung alam ko lang dati na mag, maging ganito siya, maging ganito ka, kasira, kasi bukas na to, isira, sira na kasi yan, oh. May mga, may mga, ay! May mga cockroach, madumi, madumi din dyan. So, oh, may mga cockroach, ang daming cockroach dyan. So, balak ko, baka next year sa sahod namin, uh, ipapaayos ko na po yan. At ito naman din, say- sayang din kasi siya, di ba? So, ipapaayos, sisi, sisimintuhin ko na yan.
Na ina ina simento na lang.
Sisimintuhin ko na yan siya dito. Siguro ang budget ko lang dito is nasa four thousand or, or five thousand.
Kay ka pa man gud. Kahoy man.
Mga five thousand magagastos ko dito. Dito, dalawa lang. Diyan, dalawa na five thousand. Sisimintuhin ko para maganda at para hindi na tira, tirahan ng mga cockroach. Cockroach. Oo. So, sa taas naman tayo. Sa taas naman tayo. Ay, um, dito naman sa taas.
Ang gubot ra bang taas?
Sa taas tayo, ha.
Ay ka ng video ha.
Sa taas naman tayo. Uh, uh, sa mga nagsatanong nga, kumusta yung bahay ko kasi i-house tour ko daw sila. So, ganun pa rin yung taas ko mga mamsi. Wait lang. Ganun pa rin yung taas ko. Medyo, ah, uh, ganun pa rin yung taas ko. Wala, wala pa rin siyang alkuba. Yung kalahati. Kasi nga, um, hindi ko pa siya napapagawa eh masyado. Kasi may hinintay kasi ako. May nag-promise kasi sa akin na, ano, na, Uh, mag, magbigay ng plywood. Si Daddy Alex kasi, sabi ni Daddy Alex sa akin, niyo ako na bala sa plywood dito. So, magbigay si Daddy Alex ng limang plywood at may tatlong akong plywood dito. So, eight lahat. So, um, si Daddy na lang hinihintay ko. Oo. Kasi, ka, mas kasi, kasi, inuuna ko kasi yung mga ano, yung mga pangangailangan sa bahay. Magkano lang naman yung sinasahod ko, hindi, hindi naman kalakihan. Lalong-lalo na ngayon, marami na mga content creators, mga vloggers. So, un, um, sinasahod ko lang every month is nasa ten, fifteen, twenty, ganun. Ganun lang talaga yung sinasahod ko. Pero hindi, hindi yan, hindi, hindi ganun kalaki ha, every month. Minsan ten, minsan nine, ganun. Kasi tayo minsan hindi tayo umaabot ng, hindi tayo umaabot ng one hundred dollars. So, yun na talaga sinasahod natin. Diba? So, yun lang naman muna mga mamshis. Oo, may mga kahoy pa naman dito sa ano, may mga kahoy pa naman ako dito. Yun lang talaga yung um, hinihintay ko, yung limang plywood ni Daddy Alex. Kaya yun lang muna mga mom. So, thank you, ten minutes na. Kaya yun lang muna mga mom. So, good luck na lang sa atin kasi na ten minutes na tayo eh. <laughs> Bye!